Hi guys, so magandang gabi. Dito si Mona Lisa, my loves. So
Ang itim ko dyan.
<laughs> may team daw siya. Nag-ano siya ng langka. So favorite niya yan. Ayan, lalaki ng kalo. Mga ipatikim mo.
Bumunot ka ng iyo.
Dito ah, pwede.
Dito bumunot ka dyan.
Tikman natin kung gaano kasarap. Lalaki ng kalo. Ayan guys. Ay. Ito lang pala <laughs> matamis.
Mami! Pag may trabaho ka na, bibili ka ng malaking set.
Sarap. Matamis.
Bakit naman?
Bakit?
Yung sinasali sa...
Hello? Nagbibideo ako. <laughs> Nang dahil sa langka. Ayun.
Picture mo langka.
Laki.
Ito talagang langka ni Ate Jezabel.
Ito guys yung langka laki. Ayan. Uubusin niya lang ito mag-isa. <laughs> Mara, halika na rito. Tatampo yung anak ko. Tatampo dahil wala, hindi daw siya kasama sa video.
Mayagin muna natin para tuloy-tuloy ang kain.
Tapos,
Tuloy-tuloy ang kain.
taga-video lang ako, di ko taga-muyag. <laughs> Sarap.
Nakita ko ito eh.
Mami! Nakalimutan mo na bili maliit ng set.
<laughs>
Ah, yung red? Meron din dun.
Masarap dyan na yan, yung bilo-bilo.
Oh, may pinapabili. Alam mo na may mapera yung ina niya.
<laughs>
Nag-sale yun sa 7-Eleven nung minsan eh, yung Pringles, 85 na yun.
Ayan. Nagmumuyag po kami ngayon ng langke. Langka. Bango, bango ng amoy. Ayan, kain mo nga. Mukbangin mo nga.
Lakihan eh.
Lalaki ng kalong.
Dumi ito.
Nakakatuwa guys yung ano, yung kalong ng langka.
50 pesos lang namin siya nabili.
At malaki. 50 pesos lang dito kalaki. Dito. Dito lang yan sa probinsya. Ayan, lalaki. Ba't mo binubuka na masyado?
Ah, kasi tinatanggal ko yung buto eh, di nabubukasan ko.
<laughs>
Stone.
Mamaya magkakain pa kami. Magmumukbang kami mamaya ng langka. Sila lang pala. Hindi ako kasi nung mahilig sa langka. Pero masarap. Ayan. Puti mo naman dito.
Maputi naman ako.
Sana all na. Ayan guys, tulungan ko na siya
Gusto ko naman kamay.
magtanggal dun sa magtanggal ng buto ng langka. Magmuyag dun.
Bango, bango, bango naman.
Hugas ka ng kamay.
Hugas mo ng kamay.
Ayan na lang pala maglalagay ng ini mamaya. Tatapos. Maladagdagan na ako.
Malalaki.
Mag-offline na mamaya. Ilabas na pa iba.
Oy, hindi na makakaipon at kinakain na.
Wow. May Francis na. May Francis, 3,000. Something. Kaya ano iyan, may 500 kay Daniel.
Ayun guys. Lahat ganito yun, may umuyagin ng ganito.
1,500.
Sarap.
50.
Sarap tingnan. <laughs> Pero sigurado to matamis. Hala!
Yung rep!
Nag-burn out!
Ito ay!
Ay, yung rep.
<laughs> Nag-burn out!
Yung rep, kunin mo, basahin kamay ko.
Nag-burn out guys. Solar na lang yung gumagana.
Aba, may kuryente naman oh.
Automatic naman yun.
Bakit nagana itong, ay, hindi. Bakit?
Ano lang po yun sa libo.
Eh, oo, sa libo.
<laughs> Nag-burn out. Medyo lumabo yung video. Continue. Hala! May kuryente yun.
Ayun na yun, kuryente na yun. Ay, hindi pa pala mo.
Nag-burn out.
Mami, may pa naman ito.
Nilalabo ang mata namin.
May ilaw sa labas. Oh.
Oh no!
Oh, solar din ninyo.
It's empty!
It's empty?
Bote, dapat pala may solar din tayo.
It's not been eaten!
It's empty? Okay. I will buy again tomorrow, okay?
Yes, please, Mommy. Big.
Oh, try it. Try it. Langka. It's so yummy. Oh my God.
Hindi na, doon sa labas ng ano niyo.
Try this
Hello,
Hindi na.
one.
Shamara.
Sa labas.
Halika. Shamara, hello ka sa vlog.
Sa labas na dito sa kusina.
Bili. Hello ka. Hello.
Yung flashlight mo, saan nilagay?
Anak namin makulit.
Apa na ko din red?
Pakatakaw ko na yun.
Oh.
Anak, burn out. Hindi talaga mag-ano ang ref, anak.
Mo.
Burn out.
Look at my red.
Nahugot na puso. Nahugot na puso.
Kumara yung flashlight ni Papa Siyang daw.
No. The milk.
Nag-burn out.
The milk. Oh.
Ah.
No.
Ito ka tayo ko muna.
Laki ng tiyan ko.
Hindi na ako nakapagawa ng ice tubig.
Bumubukol eh. Ito.
Ikaw, bebe, na, ice
Hindi na brown out.
Ha?
Kaya na brown out.
tubig pala. Be, nasa yung flashlight, be!
Nag-brown out bigla.
Flashlight ni Papa Syong.
Baka di na tayo nakabayad ng kuryente. <laughs> Joke lang.
Wedding pa lang bukas.
Ay, sa akin pala. Kita ko yung pato.
Oh, ba't nakita na yung chocolate?
Yeah, binubuksan yung rap eh. Alam mo naman ito.
Aba, mami to kay Daddy.
Pasensya na guys, medyo matagal mabuksan yung ano.
Dati! Sa'yo to, Daddy.
Hello, thank you. Tino, hi ka muna doon sa vlog ko, bili.
Ah, nabitaw ko to!
Hi! I'm sorry.
Hello ka na.
Ala! Ano, ba't nakaslap?
Mami. Ah!
Ay, sorry na naman. Again and again.
Mami.
Yes. Thank you.
Try mo.
Thank you, baby.
Ade mo mo to.
Okay.
Eh, it's the number Yuki 5.
<laughs> Hi ka muna doon. Bili, hi. Hi.
5 years later again.
<laughs>
Hindi na nakagawa na ice tubig.
Hi, vlog!
Ano?
Sabi mo ano.
Hi, plants. Let's go to a plane again.
Let's go to play.
Ah.
Kangagang.
Uy, meron light. May put the power back na.
I can mo to ah.
Okay, mamaya.
Hindi, nandun sa kwarto niyo.
Magkaya mo pa kami sa iyong maunas. <laughs>
Lumabo ang ilaw.
Ah. Matamis din yung ganito.
Hindi na ako naghilig ng guraka.
Yung maliliit. Matamis-tamis din guys yung ano. Yung maliliit. Kaya kinakain din namin.
Ay,
Sabihin mo doon matamis yung langka.
Mama si Mangka.
Hmm?
Tayo play again. Bye bye. Yes, play again. Bye bye.
<laughs> Ang kulit!
Let's go.
Hindi pa anak na bye-bye.
Bye-bye na agad. Airplane! You hear that?
You see in the plane and helicopter. 5, 6, 7. Bye bye.
Dram, na, sa lamesa.
<laughs>
Hindi.
Para madali. Mahawak yung drum.
Sabihin mo nga tapos mo na yung ano, pagtatanggal.
Yung bagay.
Hindi pa nga tapos.
Mamay mata mo nagmugulat sa kuya papa niyo.
Oo, oh, isot mo dito.
Kaya sabi nila, tita, ba't kaya kilaglit na may ilaw sa kanila?
Ame.
The question is how long?
Yes?
Ame, galing dito ah.
Dinig na sa kanila.
Magdamag yan.
Oh, magdamag.
Magdamag yan.
Talaga. Maganda pala yung ganyang ilaw natin, oh.
Ayan, zero, ano pero balance, yung sinasaksak.
Sana bilhin na ganyan.
Sa akin, bumili ka.
Alatadong solaran, wala ko lagi na.
Okay. Almost done.
Bakit di kaya?
<laughs> Inubos.
Lima.
Nilipat namin guys dito sa ano yung...
Halatang malaking langka ito.
Yay!
Ayun, pakita mo.
It's empty!
Oh.
Dead. Right.
Tatanungin naman yun.
Oh, it's too happy for me!
Wala na.
Wow! Wow!
Akala ko na din na isang solar.
Wow! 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 Oh no, my
Solar yan nasa labas na ang kusina.
Ang tamis.
Aduduwa kayang ate.
Ito na guys yung aming muyag. Oh. Ayaw ko kasi nila na ano, na may ano, minumuyag pa nila. Gusto na yung susubo nila na susubo. Kaya ito. Munali ka rito!
Yan ang may diferensya. Yung ano na solar.
Medyo madilim yung ilaw ngayon. Nag-brown out kasi. So, inaasahan namin ngayon solar na yung ilaw. Ang tamis. Oh, ano yan? Chocolate? Ano yan?
chocolate.
Ay, mami.
Yan ang may diferensya.
Anak, ang dami mo nang kinakain. Tama na.
Yung puti. Ako
Ayan guys, medyo malabo yata.
I-flashlight pa pag wala na.
Picture mo, be.
Ilang percent ba yun?
Doon na sa kabila.